Nagpasaklolo na sa San Juan City Police Station ang bagong halal na Sangguniang Kabataan Kagawad na umano'y minolestya ng outgoing na S K chairman ng syudad. Ayon sa twenty anyos na biktimang kinilala lamang sa pangalang Joyce, natakot siya at ang kanyang pamilya sa kanilang seguridad kahit nakasuhan na ng acts of lasciviousness ng dating S K chairman na kinilala naman sa pangalang Jover, twenty-eight anyos. Nangyari ang insidente noong katapusan ng Nobyembre nang sumalang sa mandatory training camp sa Talisay, Batangas sa mga bagong S K official. Habang nasa resort at hinahanap ang susi ng kanyang sasakyan, tinangka umanong halayin ng dating S K chairman ng bagong S K Kagawad na nakatakas sa kwarto at nagsumbong sa kanilang mga kasama. Sila namang nagpasaklolo din sa Talisay Police. Pero kwento ni Joyce, may mga namimressure sa kanila para i-withdraw ang kaso, kaya lumapit sila hanggang sa tanggapan ni Mayor Francis Zamora.
Ang sinabi po kasi, humanda kayo.
Eh, ano pa yung mga, sorry, sorry, ano pa mga pagbabanta sa inyo sinasabi bukod sa humanda kayo? May mga umaali-aligi din daw ata, kaya ang father niyo po nag-request ata ng warning na?
Kasi po, um, meron po nagsabi po sa amin, kung hindi daw po mapatunayan, kami daw po babalik.
Batay sa update ni Mayor Zamora ngayong umaga, lumala pa ang takot ng uh, makapagpiyansa itong suspect.
Meron silang mga kasamahan ng mga kaibigan, kakilala na uh, kinakausap ng iba't ibang tao. Ano? So, the threats are coming from uh, different angles na hindi directly nilalapitan sila pero pinapaabot sa pamamagitan ng ibang tao at umaabot sa kanila. So ito yung mga bagay na kinukwento nga nila sa akin. Kaya natatakot sila.
Naiparating na rin ito kay Interior Secretary Benhur Abalos na nakatutok din umano sa nasabing kaso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.